Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa isinampang kasong graft and corruption sa Office of the Ombudsman laban kay Benguet Vice Governor Erickson Felipe. Ayon sa balita, kinasuhan ng civic group si Benguet Vice Governor ng graft and corruption sa Office of the Ombudsman. Naku, tuwang-tuwa na naman ang mga tiwaling mga investigator dyan sa Ombudsman. Tiyak yan may mangyayaring milagro na naman yan. Dito sa ating bansa kung sino pa ang nagkasala sa batas sila pa ang kinakampihan ng mga tiwaling taga-ombudsman, mga kurap na mga fiskal at saan sangay ng gobyerno sila ang bumababoy sa ating mga batas. Kaya wala nang tiwala ang ating mga mamamayan sa ating judicial system. Magaganda ang ating mga batas. Ang problema ay yung mga dispensers of justice o mga tao na nagpapatupad sa batas sila ang bumabaluktot sa ating mga batas. Dahil nasusuhulan sila ng mga criminal at mga nagkasala sa batas. Ayon sa balita, isang civil society organization ang nagdemanda kay Benguet Vice Governor Erickson Felipe sa Ombudsman para sa graft and corruption kaugnay ng mayoryang stake ng opisyal sa isang firm na nakakuha ng mga kontrata sa gobyerno. Nagsampa ng reklamo ang Task Force Kasanag T F K, laban kay Felipe dahil sa umano'y paglabag sa mga probisyon ng Republic Act three zero one nine o Anti-Graft and Corrupt Practices Act at Republic Act six seven one three o Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, dahil iginiit nila na opisyal ang na nagmamay-ari ng animnapung porsyento stake sa pribadong construction firm na Tagal Corporation na nagkakahalaga ng three hundred na milyong piso. Ay ginamit ang kanyang posisyon para makakuha ng malaking bilang ng mga kontrata ng gobyerno. Sinabi ng T F K na ang Tagal Corporation ay ginawaran ng tatlumpung kontrata ng gobyerno sa pagitan ng taong dalawang libo't dalawampu't dalawa at taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, na nagkakahalaga ng kabuuang one point three five na bilyong piso. Binigyang diin ng grupo na may potensyal na salungatan ng interes, dahil naglalabas ito ng mga katanungan tungkol sa transparency at accountability sa paglalaan ng mga pampublikong kontrata. Ayon sa T K F, itinatampok ng reklamo ang kahalagahan ng pampublikong interes, na nagbibigay diin sa pananagutan para sa mga pampublikong opisyal.
Idinagdag ng grupo na ang kanilang desisyon na magsampa ng reklamo ay bahagi ng kanilang patuloy na pangako na pangalagaan ang publiko mula sa katiwalian at pang-aabuso ng gobyerno at naniniwala na ang aksyon na ito ay kinakailangan upang matiyak na ang mga pampublikong mapagkukunan ay protektado mula sa maling paggamit at na mayroong transparency sa mga pakikitungo ng gobyerno. Sa pagsasampa ng reklamong ito, idinagdag ng T F K na nagpapadala ito ng mensahe sa publiko ng katiyakan na mayroon pa ring gumagawa ng nararapat at kinakailangang legal na hakbang upang maprotektahan ang pera ng mga tao mula sa katiwalian at gumagalaw para sa transparency sa gobyerno. Idinagdag ng T F K na nananatili itong nakatuon na pangalagaan ang publiko mula sa katiwalian at pang-aabuso ng gobyerno. Si Felipe ay hindi tumugon sa mga pagtatangka upang makuha ang kanyang mga komento sa reklamo laban sa kanya. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.